Minsan, kung kailan kokonti na lang yung panahon ng magulang, saka pa tayo nag, nagmamadali, saka pa tayo bumabawi na masamahan ang masamahan yung magulang natin eh. Minsan kung kailan kokonti na lang ang panahon ng anak natin, saka pa natin gustong bumawi sa mga anak natin. Napakalungkot na reality ng buhay na kung kailan paubos na o halos wala na, saka pa natin gustong bumawi ng panahon at pagmamahal sa ating pamilya. Alam niyo po, sa buhay madalas, marami tayong natututunan sa masakit na paraan. Totoo po ba yan? Minsan, kailangan mo pang masaktan bago matutunan yon. Sa buhay madalas, marami tayong napapahalagahan kung kailan wala na. At sa buhay madalas, marami tayong gustong i-keep kung kailan hindi na pwede. Alam niyo po, kung meron man pinakapinanghihinayangan ng tao, bukod sa pera na nawala, bukod sa pagmamahal na nawala, yung panahon.